Hey yo, what's up mga Korikong? Magandang araw sa lahat. Kung ano mang oras dyan sa kinaroroonan mo, nasaan ka man sa Pilipinas o ibang bansa, ingat ka lagi. Gusto ko lang pong wakasan na itong tanong ng tanong na saan ba pwedeng dumayo, sir? Saan nga po ba pwedeng dumayo? Sir, may alam ka po bang bayan na pwede ang dayo? Nakakatuliling na. Pero hayaan nyo, sasagutin natin yan. Ang dami po, napakadami. Daan, hindi ko na mabilang. Ang nire-replyan ko, ang dami pa po sa KORIKONG TV na Messenger, sa FB ko, personal FB ko, dyan sa Facebook, sa YouTube, kahit sa TikTok, dinilit ko na yung TikTok ko. Saan nga ba pwedeng dumayo? Hindi, mali. Wala na pong bayan na pwedeng dayuhan. Yan po ang pag-uusapan natin. Yo, tama po kayo ng pagkakarinig. No chance na makadayo kayo sa ibang bayan. Ha? Wala pong chance. Maliban na lang, ito na lang ang nag-iisang alam kong bayan na pwede ang dayo, itong Ternate, Cavite. Pero dapat taga Cavite ka rin lang. Paano kung taga Quezon City? May magtatanong na naman. Paano kung taga Pampanga ako dadayo ko Ternate, Cavite? Ang kulit, para sa Cavite lang po yun. Wala na pong dayo. Kahit anong bayan, hindi kayo tatanggapin na dumayo kayo. Pag-usapan natin yan. Bakit? Bakit ayaw tanggapin ng mga dayo? Ba't ayaw pagbigyan na mag-apply? Unang-una, ang mayor ng bayan na yon at ang mayor ng South Korea ang gumawa ng programa. Ngayon, yung mayor na yon, sino bang uunahin? Siyempre, yung constituent niya. Mas maraming nag-a-apply na aplikante sa bayan nila kaysa unahin ka pang nag-a-apply na dayo ka. Kasi yung mga tao na yun ang bumoto kay mayor, kaya bibigyan niya ng pagkakataon. Minsan nga, palakasan system. Kung sino pa yung kakilala ni mayor, kung sino pa yung kakilala ni peso officer, ayun ang i-hire. Kaya minsan, ang nangyayari sa farmer dito, nga uwi din kaagad. Dahil mga selected person nila yun, mga palakasan system. Yung mga totoong farmer, hindi na po talaga nakakaalis.
Mga botante ng bayan na yon ang kinukuha lang. Ikaw, hindi ka naman botante doon. Ano ba na pakinabang sa'yo ni Mayor nung election? Di ba wala? O, ba't kita tatanggapin? Pangalawa, ang iniiwasan nila yung masira yung MOU nila. Paano masira? Yung anong habol nila sa'yo pag nag-TNT ka? Uy, hindi naman po ako mag-TNT. Ang dami pong nagsabi niyan. Hindi po ako mag-TNT. Sabihin natin 30% sa mga seasonal farm worker.
One eternity later.
Istorbo talaga itong incheck na to.
Galing ha?
Balik tayo sa topic. Ang dami nagti-TNT na dayo. Isipin nyo na lang yung sa Isabela, yung sa Tarlac. Itong sa tawag dito. Yung Bacoor. 13 na lang yung natira sa 25 na huling napaalis, sibak ang MOU. Yun, lahat dayo. Galing pa ng Mindanao, Ilocos, Isabela, Visayas, ang mga nag-apply doon. Baka may magtatanong pa na naman dyan sa Bacoor, legit ba yun? May nakaalis pero ang tagal. Huwag po natin pag-usapan yan. Huwag na po kayong mag-apply doon. At libo na po. Ha? Ang nag-apply doon. Tapos ay ang binayad na pa-line up na 35,000 or 50,000 or 45,000, binabawasan nila ng 5,000 or 10,000. Ngayon, pag sinabi nilang babawasan nila yung tawag dito, yung binigay niyong pera, ay magsama po kayo ng pulis. I-report nyo yung ibabawas na pera nyo. Dapat buo nyo makuha yon. Pangatlo, bakit ayaw ng ibang bayan ng dayo? Kailangan nila ng trabaho. E di magwe-welga yung mga yun. Ba't yan pinadayo mo yan? Kami dito hindi makalis. Kami yung lehitimong botante. E di anong nangyari nun, nasibak itong mga nag-hire dun sa bayan na yun. Mapapagalitan ni Mayor. Ba't kayo tumanggap dyan? Kunyari itong Peso Mars. Tumanggap ng taga Pluto. Ba't ka tumanggap ng Pluto? Nagsusumbong ngayon ito isang farmer, hindi daw siya makaalis kasi nagpaalis kayo ng taga-ibang planeta.
Ganun lang po yun. Pang-apat, bakit hindi ka tanggapin ng ibang bayan? Ngayon, sinong hahabulin nila? Kunyari, yung ibang bayan ay may mga collateral na tinatawag. May mga co-maker. Na once na mag-TNT kayo, sila magbabayad nito. Ay sinong hahabulin sa iyo doon? Hindi ka naman taga roon. Wala kang kamag-anak. Wala kang tawag dito, yung kagaya ng sa Silang Cavite. Botante siya sa Silang Cavite pero hindi siya nakatira sa Silang Cavite. Nag-apply siya doon, nagrarant sa akin. Sir, ba't ganun? Sayang naman yung boto ko. Eh, hindi ka naman nakatira doon. Ayun ang policy nila. Dapat doon ka nakatira kahit botante ka. Eh, sinong hahabulin na nga naman nila kung kunyari may mangyaring kabalbalan kang ginawa at may collateral sila, yun nga ang paliwanag ko kanina. May mangyari sa iyong hindi maganda dito sa South Korea. Yung nearest relative mo doon sa bayan na yun, ang kukontakin nila. Kaysa kukontak pa sila sa ibang bayan, eh dayo pala yan eh. Pabayaan na natin yan. Kaya, ayun po ang iniiwasan doon. Yung mga hindi magandang mangyari, sinong kukontakin? Sinong hahabulin? Diyan pumapasok yon nasa nagti-TNT. Kaya ayaw nilang tanggapin. Wala silang habol sa'yo. May mga bayan na may collateral, dalawang tao ang kailangan. Kumbaga sila yung mananagot kung ito ay mag-TNT. Kagaya na nangyari sa San Luis, Pampanga, si Bak yung barangay captain magbabayad ng parang 50,000 yan. Parang gano'n yung napanood ko sa live ni, ewan ko, natuloy po yun. Yung ganong kalakaran na pag nag-TNT yung ipinasok mong tao mula dyan sa bayan nyo, eh magbabayad kayo ng ganito. Sayang naman yung programa dahil sa mga nag-TTNT. Kadalasan pa nag-TTNT is yung mga dayo. Hindi ko sinabi pong lahat po kayo ay balak mag-TNT. Alam ko balak niyo po maghanap ng trabaho. Pero sirang-sira po ang programa dahil sa mga dayong nag-TTNT. Isipin niyo po itong Pura Tarlac. Ang dami dyan pinadala ni Pia. Ang dami dyan dumayo na taga Isabela. Kung tandaan niyo yung paulit-ulit ko na lang sinasabi ito kasi paulit-ulit din ang tanong ninyo. Itong mga nagpatulpo, Ha? Kesyo ganito, kesyo ganon. Yung pala, yung hinahabol nila, yung titulo ng bahay at lupa nila. Eh kung pinuntahan na lang nila yung peso office doon at yung peso, kinausap yung peso officer, napakadali naman kausap eh, binigay din naman kaagad eh, hindi na kailangan magpatulpo. Kung hindi sila pinatungan ng 1 milyon sa ulo, hindi sila uuwi. Sino sumira? Hindi yung dayon taga Isabela. Sila pa yung nagpatulpo. Samantalang itong mga taga-Pura, lehitimong taga-Pura, mga nag-uwian. Tapos ngayon, sila ang hindi makabalik. Itong taga Davao na ipinasok ng agent na si Pia, nandun ngayon sa South Korea. Nandito po. Ha? Nagtatrabaho, tagapitas ng mansanas, tagagupit ng mga dahon ng puno ng mansanas. Taga Davao City at Davao de Oro. Yun po yung dumayo dati. Ngayon, buo na po ang sinasahod nila dyan sa Puro Tarlac. May magtatanong, sir, pwede pa po ba tayo sa Puro Tarlac? Bawal po, huwag makulit. Sa mga bago po, wala na pong bayan na pwede mong dayuhan. Dayo ka ng Dinagat, kailangan may backer ka dyan. Palakasan system. Paete Laguna, wala nang makakaalis. At ang makakaalis dyan is yung mga huling na-rehire. Yung kasunod na batch, hindi na po matutuloy at yung mga datihan na dito na nagtatrabaho ang pababalikin. Ganyan po ang nangyayari sa San Mateo ngayon. Galit na galit sa akin yung mga tao. Baka naman wala namang MOU at makasisi lang sa vlogger ay gano'n na lang. Bago kayo manisi, gawin nyo muna yung trabaho ninyo para hindi kayo mapuna. Iniisip nyo kasi muna pera bago serbisyo. Kawawa mga trabahador. Hindi lang nagsasalita. Once na magsalita yung mga yan, pag uwi nila, may bago na namang kaltas. May makakasuhan. May makukulong dyan. San Mateo. Ayoko pong masira ang MOU ng mga bayan na nagsusumbong sa akin. Gusto ko po maalis lang ang broker, pero ang MOU at ang Seasonal Farm Worker Program dire-diretso. Tanggalin niyo yung mga broker ninyo. Sa mga balak mag-apply sa ibang bayan ng Dayo, Peñaranda, may collateral dyan na bahay at lupa.
Until na wala akong balita kung may napapalis, may nagsumbong sa akin, "Sir, ako'y nabugbog ng January 1 na napauwi. Hindi na nila ako tinanggap. Ako na nga yung nabugbog, ako hindi pa pinabalik." Peñaranda yan. Lalo dahil sa broker's fee, wala nang hiring. San Mateo, huwag niyo ako sisihin. Kagaya na no, first batch pa lang, tigil na agad dahil sa illegal broker. Pero makakabalik sila, yung mga datihang trabahador na. Pero yung susunod na batch na bagong apply, wala na. Pinaka the best way ang gawin niyan, ipaalam nyo na lang sa mayor nyo, magsama-sama kayo. Kunyari, taga may mga bagong bayan na naman sa Misamis, ay dalawa. Mag-hire. Nagpa-medical na sila. Ang diskarte niya, kunyari, taga ano bang bayan ang wala pa? Mindoro. Naujan. Paalam niyo sa mayor niyo. Ako ayoko makialam sa bayan namin. Siya nga pala, kung susumahin, pwede pala ako makikipag-usap sa mga bayan dito. May good news po ako. May isang seasonal farm worker dito na pinagkatiwalaan ng government ng South Korea na siya na lang yung maging agent, siya na lang yung maging consultant ang tawag doon. Consultant. Kaya pala ang tawag doon sa iba, consultant fee. Broker's fee. Ha? Kinuha siyang consultant at siya na ang kukuha ngayon ng bayan, kung saan bayan na gustuhan niya, makausap niya yung mayor, eh, pumayag naman po. Kaya mabibigyan siya ng maraming slots na trabaho dito sa South Korea. Kaya huwag muna natin pag-usapan yon, sa susunod na vlog na lang. Kaya sa muli po, pasensya na. Huwag na po kayong dumayo, ipaalam nyo na lang kay Mayor. Ganun po ang diskarte dyan, kaysa dumayo kayo ng dumayo. Punta kayo ng Rosales, wala naman, din naman kayo tatanggapin doon. Mahigpit po ang bayan nila. Hintay kayo ng raffle ni Ma'am Olive, eh dalawa lang bibigay nun. Hintay kayo ng raffle ko, dalawa lang din ibibigay ko. Paalam nyo na lang kay Mayor. Mayor ng bayan ninyo. Mayor, usapin natin si Ma'am Olive, si Sir Rowell. Kaya punta ka ng Korea, makipag-usap ka sa mga bayan dito. Ganun lang po diskarte dyan. Kulitin nyo si Mayor. Tingnan nyo, ang dami ng ulit ng Mayor. Ayun, kinokontak sila Ma'am Olive.
Si Mayor, pinakamadaling lapitan dyan is peso officer. Ipaalam nyo. Minsan tatanga-tanga yung mga peso officer ninyo, hahanapan kayo ng POA license. Paalam nyo, ipaliwanag nyo na mabuti. Ha? May mga peso officer na hindi alam. Pasensya na po sa nasabi ko. Hindi alam. Kaya kailangan nyo ipaliwanag ng masinsinan at mabuti. Ngayon, pag tinatalikuran ka, humarap ka dito, intindihin mo, trabaho ang kailangan namin, magtrabaho ka. Makikinig ka na lang, tamad ka pa. Ayun, sabihin mo. Kaya sa lahat, pasensya na po. Walang bayan ang tatanggap sa inyo, nadayo kayo. Palakasan system na lang kung may kakilala ka. Wala na akong alam na bayan na pwede ang dayo. Pasensya at maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa KORIKONG TV. God bless po sa lahat. Sa misis ko, ikaw lang, wala na ibang mahal na mahal kita. Sa mga anak ko, mag-aral na mabuti. Sa nanay at tatay ko at kapatid ko, mahal ko po kayo. Sa mga biyanan ko, night time, maraming salamat po sa pag-intindi sa mag-iina ko. God bless po sa lahat.